Oh, buksan mo daw kung ano laman.
Oh.
Baka pusa. Maagang regalo, maagang pamasko daw niya sa'yo yun.
Di ba yun?
Oo. Mupo, hindi ka makita sa video.
Ayoko.
Diba?
Plus. <laughs> Tantado ka bayaw. Wala ka namang magawang mabuti. Kawawa si. <laughs>
Ano ba yun? Ito lang pala eh.
Hindi mabait yan. One to one.
Ano ba yan?
One yan. Sa lagubang. Yan na sa lubong mo ah. Mas talaga.
Nakabox pa.
Ikaw gumawa yata lang yan. Stylan mo pa ako.
Si Bayaw. <laughs> Sabi, <laughs> bigay mo to kay Bayaw ah. Saan mo dadalhin yan?
Alaman.
Para?
Parang doon naman talaga ang kanyan eh. Likot naman kasi. Likot mo naman. Malikot.
Dakutin mo lang.
Paano mo dadakutin eh?
Oo, hindi yan ano.
Marunong ka pa sa akin eh. Huwag ka malikot. Ganyan, oo. Yan. Tigas, tigas naman ito. Ano ito?
Ayun o, papel.
Yan.
Yan.
Ayoko na lang.
Ito.
Huwag na.
Ganito ano. Mm. Oh. Tingnan ko naman.
Okay. Okay.
Ano?
Okay.
Kawawa naman, pinakawala mo, init-init. Mamatay dyan, ang init. Oh. Diyan ka na sa Lagubang.